sa nakapanood sa viral video ngayon tungkol sa isang babae na tinaga ng kanyang asawa sa Zamboanga, Cebugay. Isakabasan na galit at nakaramdam ng lapis na awa sa biktima at sa kanyang mga naulila. Sadyangang nakakalungkot at nakakapangilabot ang mga video na kuha sa araw ng krimen kung inyong mapapanood. Ang mga larawan ng biktima at mga video na kuha ng ilang residente sa araw ng krimen ay kumakalat ngayon sa social media, lalo na nga sa Facebook. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Ang pangyayari ay naganap sa bayan ng mabuhay sa Mbuanga, Sibugay. Ang lalawigan ay nababalutan pa ng malawak at lunti ang kabundukan Ganun din naman ang maaasul at magagandang dalampasigan. Ang mga tao na naninirahan dito ay pinaghalong mga kapatid nating mga Muslim at mga Kristiyano. Sa bayan na ito ay sinilang at lumaki si Erlinda Villaflana o mas kilala sa kanyang palayaw na neneng. Bata pa lamang ay taglay na ni Erlinda ang magandang mukha na larawan ng isang tunay at purong Pilipina maiitim at mahahabang mga buhok, at maaamo at may itim na mga mata. Naninirahan ang pamilya nila sa barangay Abunda, mabuhay sa buwang Isa itong maliit lamang na barangay na, na, ang populasyon ay hindi aabot sa isang libong katao. Kaya naman lahat ng naninirahan dito ay halos magkakakilala. Maliban sa maliit na populasyon, ang lugar ay napapalibutan ng kabukiran matataas na puno ng nyog, saging at makakapal na damo. Malayo din ito sa kabayanan at para marating ang kanilang barangay ay kinakailangan mo munang sumakay sa isang bangka bago maglalakad pa ng ilang kilometro. Para mas mabilis na makarating ay kalimitan motorsiklo ang kanilang ginagamit na transportasyon. Mahirap kasi ang daan lalo na nga sa tag dahil sa maputik na lupa. Gayunpaman ay masaya ang mga residente na naninirahan sa lugar. Simple lang ang buhay nila at karamihan sa mga bahay ay gawa pa sa kawayan at pawid. Dahil nga sa malayo sa kabayanan, kalimitan sa mga dalaga sa lugar matapos na makapagtapos ng high school ay hindi na nakakapag-aral ng kolehiyo. Maliban na lang sa iilan na may kakayahan na magbayad ng matrikula at boarding house at ilan pang mga gastusin sa kolehiyo. Dahil sa hirap ng buhay, ay hindi na nakapag-aral si Erlinda ng kolehiyo at sa lugar na rin niya nakilala ang kanyang napangasawa na si Budok Florentino. Idinaos ang isang simpleng kasal ng dalawa noong 2020. Kasama ang kanilang mga magulang, pamilya at ilang mga kakilala. Isa lamang iyong simpleng kasal sa nayon. Makalipas ang dalawang taon ay biniyayaan ng dalawa ng isang anak na babae. Subalit dahil sa lumalaki na ang anak at sa kakaunting opportunity sa kanilang lugar, ay nagpasya si Erlinda na lumuwas ng Maynila para magtrabaho at matulungan ng asawa sa paghahanap buhay. Pinayaga naman siya ni Budok na naiwan sa Sambuanga si Bugay para alagaan ang kanilang anak. Bagamat nasa malayo ay palagi namang nag-uusap ang mag-asawa sa cellphone. Subalit habang tumatagal ay lumabas ang ugali Ni Budok na sobrang pagigasiloso. May mga pagkakataon na pinagbibintangan nito ang asawa na may ibang lalaki sa Manila. Kaya naman para hindi na lumaki ang gulo, ay muling bumalik si Erlinda ng Sambuanga, Sibugay. Lingid sa kanyang kaalaman ang naghihintay sa kanyang kapahamakan. Sa pagbabalik ni Erlinda sa kanilang bayan ay naging maayos naman ang pagsasama ng mag-asawa. Ayun sa mga nakakakilala sa kanila ay maasikaso si Erlinda sa kanyang mag-ama. Malambing din naman si Budok, kaya naman talagang nagulat sila nang mangyari ang karumaldumal na krimen. April 10, 2025, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng mabuhay Municipal Police Station. Sa tawag ay sinabi sa kanila ng caller na tinaga ng isang lalaking nagngangalang Budok Florentino ang kanyang asawa at malala ang tama nito. Medyo may kalayuan ang barangay Abunda, subalit agad naman silang nagpadala ng tao doon. Pagdating nila sa lugar ay nasalubong nila ang mga kalalakihan na may buhat-buhat na babae na nakasakay sa isang kumot na itinali sa dalawang kahoy. Duguan nito at malaki ang sugat sa kanyang ulo, kaya naman agad na itong dinala sa paggamutan. Subalit so, pagdating doon ay diniklara ito ng emergency doctors na wala ng buhay upon arrival. Sa parehong araw ay agad naman nilang naaresto ang asawa ng biktima na si alias Budok Florentino. Hindi naman ito nanlaban sa mga arresting officers. Matapos na makapagpalit ng damit pang itaas, ay maayos itong sumama sa mga pulis. Dahil dito ay agad na ikinasa ng mabuhay municipal police ang isang investigasyon at dito ay nagkaroon ng dalawang side ang pangyayari. Ayon sa mga nakasaksi at kaanak ng biktima, masaya pa ang mag-asawa ng ipagdiwang ang kaarawan ng biktima noong April 5, 2025. Ayon sa pamilya ni Erlinda, ay plano nito na bumalik na ng Maynila para magtrabaho dahil sa walang trabaho ang kanyang asawa at para matustusan ang pangangailangan nila. Bagay na maring tinutulan ng asawa nito na si Budok. April 10, 2025. Ang araw ng pag-alis ni Erlinda pabalik ng Maynila. Bago it, bago pa ito lumabas ng bahay para pumunta sa bahay ng mga magulang, ay nakaabang na umano sa labas ng ang kanyang asawa na si Budok. Subalit nakalimutan niya ang cellphone sa loob ng bahay, kaya muli siyang bumalik sa loob at dito na nga siya sinundan ng galit na asawa. Ayon sa mga nakasaksi, ay nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Narinig pa nila nang sabihin ni Budok na pag si Erlinda ng bahay ay papatayin niya ito. Ilang minuto pa na nagkaroon ng palitan ng salita ang dalawa bago tumahimik. Nagulat na lang sila nang makitang lumabas si Budok ng bahay. Dala ang isang itak at puro dugo ang suot itong kulay berde na damit. Dahil dito ay agad na pumunta ang ilang mga kalalakihan sa loob ng bahay ng mag-asawa. At dito na nga nila dinatan ng kalunos-lunos na kalagayan ni Erlinda duguan ito at hinahawakan ang kanyang ulo na may malaking sugat. Agad na nagkagulo ang mga tao. Binuhat siya ng isang lalaki at sinubukang isakay sa motorsiklo para dalhin sa pantalan. Subalit medyo may kalakihan ang katawan ni Erlinda at hindi nila ito kinaya. Kaya naman muli itong ibinaba at inihiga sa damuhan. Nagisip sila ng ibang paraan para mabitbit ang biktima. Dito ay kumuha sila ng kumot na siyang itinali nila sa dalawang kahoy na siyang pinagtulungan nilang buhatin. Habang tinatali ang kumot na pagsasakyan kay Linda, ay ilang beses pa itong nilapitan ni Butok na may dalang itak. Tila ba na panitong muling tagay ng kanyang asawa, subalit agad din naman itong naawat ng ilang mga kalalakihan. Sa pag-awat ay isa sa kanilang mga kapitbahay pa nga ang nasugatan. Mula sa kanilang bahay ay lakad-takbo na dinala nila si Erlinda sa pantalan. May kalayuan ang lugar at mahirap pa ang daan. Ganun pa man, tila naman hindi napapagod ang mga tao may buhat na may buhat sa biktima. Lahat sila ay nagnanais na mabilis itong maitala sa pagamutan. Pagsapit sa bahay ng kanilang kapitan ay nasa nilang nila isang pulis. Bahagya lamang silang nagpahinga at muling nagpatuloy hanggang sa sapitin nila ang pantalan. Dahil sa laki ng sugat at lala ng tama sa ulo at dami ng dugong nawala, ay wala ng buhay si Erlinda na nang makarating sa hospital. Makalipas lamang ang ilang oras, ay muli na itong ibinalik sa kanilang bahay sakay ng isang ambulansya, subalit isa ng malamig na bangkay. Nang tanungin naman ang suspect na si Budok Florentino kung bakit niya ito nagawa sa asawa, ay sinabi nito na nahuli niyo umunong may ka-video call ang asawa na lalaki, kaya naman siya nagalit. Nagtalo umano sila at nahampas niya ito ng pala sa ulo bago siya kumuha ng itak at muli itong tinaga. Sa kabila ng kanyang ginawa ay tila hindi naman ito nagpakita ng kahit na konting pagsisisi sa kanyang ginawa. Maliban dito, may ilang report na lumalabas na ang suspect ay lulong sa pinagbabawal. Kaya nito nagawa ang kahindik-hindik na krimen sa kanyang kabiyak at ina ng kanyang anak. Si Budok ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng mabuhay municipal police at nahaharap sa kasong parasite. Sa lahat ng naulila ang labis na nakakaawa ay ang munting prinsesa na maagang naulila sa mga magulang. Sa batang edad ay nawalan nito ng ina at nakakulong pa ang kanyang ama.